Hello guys, good morning sa ating mga kauma. Nandito may lingkod, walang iba, si Parauma. Welcome to my channel. Good morning ulit sa ating mga ka-farmers. Nandito may lingkod, walang iba, si Parauma na hindi naman sa hindi naman gwapo, hindi naman cute, pero handang magselbi at magbigay ng magandang impormasyon na pwede niyong pagkapakinabangan. Ngayong umaga guys, ito guys, hindi mo na uh, wala kundi i-check lang natin yung tanim natin kung uh, may dana damage. Pero kahapon nakita ko na talaga may nabali na doon, kaya lang hindi tayo gaanong nakalapit kasi nga grabe ang ulan. Uh, nagkasipon nga tayo kasi nga inabutan tayo ng ulan. Ngayon guys, pupunta natin. Uh, talagang may damage, talagang nabali yung sanga na napakalaki at napakadaming bunga sana. Ito, papakita ko po sa inyo. Dito tayo, lalapit po tayo dito guys. Ayan. Uh, ito mga kauma, oh. Ang nangyari kasi dito, sobrang bunga. Ayan oh. Sobrang bunga niya. Ah, uh, hindi na kaya ng sanga. Ang dami sanang bunga to guys, oh. Iwan ko lang kung kaya pang maka-recover yan. Uh, ang dami sanang bunga, ayan oh. Hmm.
Yung mga bulaklak pa sana. Kaya lang pasalamat pa rin tayo kasi nga uh, ito lang yung na nagka-damage or nabalian ng sanga. Pero yung iba nating mga kalamansi, yung mabababa, oh, wala naman problema kasi nga pruning ko pa nga sila para hindi gaanong tumaas. Kaya nito guys, uh, meron tayo ditong pruning. Dito yan naka, dito ko yung tinanggal, oh. Ayan. Kaya hindi, hindi pa gaano tong uh, mataas. Makikita nyo naman po dito yung mga dati nating pruning. Ayan, oh. Uh, kaya lang dyan magkakat naman tayo. Tingnan nyo po guys, oh. Oh, yan, oh. Kinakat ko po to kasi wala naman tong silbi. Uh, taas ng taas yan, pero wala namang bulaklak. Kasi ang bulaklak guys, or ang namumunga dito sa gilid, ayan, oh.
Sa three years natin pagkakalamansi guys, ah, marami na akong natutunan at lalo pa ngayon na nakapag-seminar tayo ng two days na galing Mimaropa, yung nag-training sa amin. Ah, malaking tulong at yun ay ina-apply ko na rin dito sa aking mga kalamansi. At syempre guys, ah, magpapasalamat pa rin ako sa Panginoon kasi ah, walang nangyari sa mga tanim natin at syempre sa pamilya natin. Uh, nakita ko si sa Naga City, sa Rinconada, talagang mas grabe yung apekto, apektado talaga sila nung dumaan na Bagyong Kristine. At syempre guys, sana ingat sila and then sana uh, tayong mga Bicolano ay talagang mga Oragon na kahit na anong unos ay bumabangon. Kaya ang masasabi ko, bangon mga Bicolano, mga Oragon kita. Thank you.